Up, my waters? Welcome back to our channel! Ayan, so as you can see, mag-isa na naman ako dahil si Clyde ay umalis. Pupunta siya sa kanila, umuwi siya dahil birthday ngayon ng kanyang sister and it's her 18th birthday. So, kailangan nandun talaga siya and dapat kasama ako doon. So, nasa usapan na namin, nakaschedule na nakasama ako. But naghintay kasi ako ng mga stocks ng aking Slimming Coffee. So, ako lang ang pwedeng mag-receive, walang iba magre-receive dito sa bahay. So, inantay ko siya and hindi ako nakasama. And itong stocks na to ay for my sister dahil nagbebenta siya. Uy, bakit ka nandito? <laughs> Meron tayong naligaw na visitor. <laughs> So, nagbebenta yung sister ko nitong Slimming Coffee and gustong gusto ko tong Slimming Coffee ko na to. Not just because sa akin siya, but because ang effect niya sa akin is nawawalan ako ng gana kumain. And at the same time, grabe yung pawis ko pagka iniinom ko to. And look, meron siyang collagen. So, alam niyo na kung gaano ako ka-addict sa collagen. Anyways, ngayong ang video na to is all about pranking. <laughs> Pranking. So, ipaprank ko si Clyde dahil ako ang pinakamagaling na prankster sa Pinas. <laughs> Ipaprank ko siya dahil, ewan ko kasi, parang pagsaglit lang wala si Clyde, parang hinahanap-hanap ko na agad siya, nalulungkot agad ako. So, kailangan ko ng attention niya today. Kailangan ko ng attention ni Clyde and kailangan ko magpapansin sa kanya dahil, alam niyo na, syempre, pag nandun siya sa family niya, medyo busy and madalang lang naman siya umuwi. So, syempre, chikahan na yun and moments na nila yun. Konting trivia lang about kay Clyde, hindi talaga siya umaalis ng bahay. Hindi siya umaalis dito sa amin. So, kung gusto man niyang makita yung mga barkada niya, yung mga barkada niya ang pinapapunta niya dito. Bakit? Kasi, pag umaalis siya, yan, katulad ngayon umaalis siya, nagagalit siya pag umaalis din ako. So, para hindi ako umalis at para lagi kami magkasamang dalawa, hindi rin siya umaalis dito sa bahay. So, ngayon ay iinisin ko siya. Tatawagan ko siya and kunwari, aalis ako. Kunwari, aalis ako. At, syempre, ang pinaka-twist nitong prank na ito ay, look at my suot. <laughs> Ayan, so ganito yung suot ko. Paalis. So, titingnan natin kung ano magiging reaction niya, kung papayag ba siya or what. Dahil, syempre, nag-e-enjoy yung tao doon. So, baka wala siyang pakialam sa akin or ganyan. Hindi ko alam kung makakatawag ako dahil may sirang messenger ko eh. Hindi ko alam kung makakatawag ako. So,
Ayan, so mag-ayos lang pala ako ng konti.
<laughs> Blush on ako ng konti para naman maniwala siyang aalis talaga ako. Ayan. Blush on and syempre lipstick. This one is from Magical Posh Cosmetics and I'm very much excited sa gagawin namin collab. Ayan, so magko-collab kami ng Magical Posh and excited na ako magkaroon ng sarili kong lipstick.
Ayan, so sana supportahan nyo yan at abangan nyo. So, ayan ang ating itsura. Sanay naman si Clyde na ganito talaga yung mga sinusuot ko. Pero, ang kaibahan kasi is hindi ko siya kasama ngayon. So, minsan kasi pagka ganito talaga yung mga damitan ko. Pero pagkasama ko siya, okay lang. Okay lang sa kanya. Pero yung hindi ko siya kasama, parang dun siya nagagalit lagi. So, pag aalis ako mag-isa, chinecheck niya muna yung mga suot ko or kailangan lagi ako may dalang jacket. So, ngayon ay wala akong dalang jacket, kunwari. And iinisin ko talaga siya hanggang sa mabwisit siya at umuwi na siya. Ayan, so tatawagan na natin si Clyde dahil sabi ko nga sa inyo, hindi ko alam kung anong problema ng messenger ko. Hindi ako makapag-calls, hindi rin ako makapag-send ng message agad. So, kailangan niya pang abutin ng mga 5 minutes or 10 minutes, ganun bago siya mag-send. So, nanghiram ako ng phone sa aking mother at tatawagan na natin siya. Ayan. Hello?
No.
Asan ka?
Ay, nandito pa, sa birthday.
Oh. Ano yan? Ba't madilim?
Nandito ako sa loob ng kotse, maingay sa labas.
Ah? Ano pala? Aalis kami ha.
Saan pupunta?
May kakain lang kami nila Sam. Tapos iinom din after. Chill lang naman.
Iinom?
Chill lang naman.
Anong iinom?
Iinom, chill.
Ba't naka-lipstick ka ba?
Bakit? Eh, aalis kami.
Tanggalin mo na yung lipstick mo kung aalis kayo.
Bakit? Pakialam mo sa lipstick ko.
Marami kayong kasama doon, alam ko.
Ano naman?
Saka hintay mo ako dyan makauwi. Pupunta tayo ng dalawa.
Bakit? Huwag ka na sumama. Ayoko nang kasama. Kami-kami lang yun.
Parang tanga to. Sino kasama niyo doon?
Bakit sumama ba ako dyan? Hindi nga ako sumama dyan eh. Hayaan mo ako umalis ng sarili kong alis.
Isa. Si baby ah, nagpaalam ako sa'yo sa...
Sige na.
Parang tanga to eh.
Sige na, bye-bye na. May susundo sa akin pala.
Ba't ganyan suot mo?
Bakit? Wala na akong ibang masuot. Nasa labahan lahat.
Baby, palitan mo yan. Sasama na lang ako sa'yo. Pauwi na ako eh.
Hindi na. Hindi nga pwede may kasama. Tsaka may mga kasama kaming iba. Hindi ka naman pwede doon.
Anong oras na oh?
Oh, anong oras na? 7 pala.
Pauwi na ako.
Dinner kami, dinner.
Sasama na ako. Sige na, hintayin mo na ako.
Hindi na nga pwede.
Ba't hindi pwede, tas ganyan pa suot mo? Kailangan may kasama ka.
Okay lang yan, ganyan. Tsaka ano, diyan ka na pala matulog.
Pauwi na ako.
Hindi, hindi na. Hindi ako nakakatulog dito.
Diyan ka na matulog kasi sleepover kami dun eh.
O, sasama ako. Sasama ako.
Hindi nga pwede kasi puro pang sa amin lang yun.
Eh, hindi, B. Sasama ako. Hindi ako, wala akong tiwala sa mga iba niyong kasama nyo.
Hindi na, nako. Sige na, hindi ako makapag-chat ha. Bukas na lang.
Pauwi na ako.
Sira messenger ko, hindi ako makapag-chat.
Pauwi na ako. Hiramin ko na nga ito sa akin pauwi dyan eh.
Ay, hindi na.
Para
Hindi na.
Isa.
Sige na, bye-bye na. O sige, magpapalit ako damit pero aalis ako ah.
Magpapalit ng damit pero kasama pa rin ako.
Hindi ka nakasama, ako nga hindi sumama dyan eh.
Hindi, B.
Eh, palke, no?
Kailangan kasama ako dyan. Hindi pwedeng.
Bakit? Bakit? Hindi na ako nagkaroon ng sarili kong ano.
Basta, pauwi na ako dyan.
Sige na, bye na.
B, palitan mo yan damit mo.
Bleh. <laughs> Ayan, sabi ko sa inyo, hindi siya pumapayag talaga na umaalis ako mag-isa. Tingnan natin dahil tatawag ulit yan. Tingnan natin kung tatawag ulit siya. Ayan, nagchat-chat, nagchat-chat. <laughs> Ayan, sabi ko sa inyo, tatawag ulit. <laughs> Oh.
Hello.
Oh, paalis na kami ha. Wala kang video.
Hintayin mo na ako dyan dahil ano ko yung sasakyan. Nako, nahiram ko.
Hindi na, sige na, babay na.
Sige na, papunta na ako dyan. Parang tanga to. Para may sasakyan tayo.
Hindi. Hindi na, may mga boys kaming kasama dun. Huwag ka nang umano. Baka masuntok ka pa dun.
Anong boys? Sino mga boys yan?
Mga klase namin ng high school.
Hindi ko nga kilala yan eh.
Mga klase namin ng high school.
Hindi. Hindi ko pa sila nakikita.
Okay lang yon.
Saka dapat may pahintulot
Anong pahintulot?
na magpaalam sa akin.
Bakit? Tatay ba kita?
Di ba, ganun yung ibang kaibigan mo nagpapaalam sa akin bago kayo umalis. Kaya dapat ganun din.
Hindi na. Ako naman to eh. Sige na.
Dala-dala ko yung sasakyan. Sige na, papunta na ako dyan.
Ay, hindi ka nga marunong mag-drive eh. Ambisyosa.
Ano hindi marunong? Ito na nga oh. Oh.
Hindi na, nako. Sige na, bye na.
Papunta na ako dyan.
Huwag ka na pumunta!
Naiinis na ako, Pia. Tapos ganyan pa yung suot mo, tapos naka-lipstick ka pa.
Okay lang yan para maakit sila.
Anong maakit? Para akong tanga.
Magkukulot pa nga ako ng buhok eh.
Hindi na, tigilan mo. Papunta na ako dyan. Pauwi na ako dyan.
<laughs> Sige na, bye-bye. Ito na yung sundo ko nandyan sa gate.
Pag naabutan ko yan sumundo sa'yo, susuntukin ko talaga yan.
<laughs> Joke lang.
Pauwi na ako, huwag ka na umalis.
Joke lang, naka-video ka, joke lang.
Bibwisit na ako. Ano?
Naka-video, joke lang, nagbablog ako.
Anak ng totya ka.
Ay, nako. Nababagot na ako. Ay, namatay yung ilaw. Gago talaga yung pusa, oh. Umuwi ka na.
TV.
Umuwi ka na, nababagot na ako.
Sige na, pauwi na ako. Alas 6:30 na.
Oh, sige na, bye-bye. It's a prank, prank, pranky nay.
Ang tanga. Sumakit ulo ko sa'yo.
Ayun, so sabi ko sa inyo, hindi talaga siya papayag na umalis ako mag-isa and lalo pa pag ganito yung suot ko. Nakakapagsuot ako ng ganito, pero pag magkasama kami, and talagang seryoso siya dun sa uuwi talaga siya kahit nasaan pa siyang lupalop para lang maabutan niya ako. And one time may naalala ako, hindi ako nagpaalam. Tapos hanap siya ng hanap sa akin, tapos nagpatay ako ng phone. Tapos nahanap niya ako, hindi ko alam kung paano. So meron siyang ganong instinct kung nalalaman niya kung nasan talaga ako. <laughs> So, ayun, that's it for today, my waters. And nagpapansin lang naman ako kay Clyde and wala akong maisip na i-video mag-isa. So, my waters, thank you so much for watching. <laughs> I love you all.